Hi guys! Welcome back sa vlog ko. Siyempre bago ang lahat, outfit check! Kasi sobrang lamig sa labas. Ayan, palabas na ako ng bahay and I'm very excited sa pupuntahan namin na Japanese restaurant. As you know, maraming restaurant dito sa U A E and perfect talaga for photos and videos. Medyo nainip ako sa biyahe kaya binidyohan ko na rin pati yung labas. Papakita ko sa inyo kung gaano kalinis talaga dito sa U A E. Tingnan nyo naman, wala kami kitang basura talaga sa kalsada. Pagpasok ko nga, nakita ko tong super cute na Christmas tree na to. Ayan, paakyat na kami papunta doon sa restaurant. Ito yung name ng restaurant. Pagpasok namin, nagandahan talaga ako sa ambience ng restaurant na to. Meron din sila mga Japanese wine na naka-display. So habang nag-iikot-ikot nga ako, nakita ko tong kimono, nagpatulong ako kay ate para isuot ito. Ang ganda. Perfect siya sa Japanese theme ng restaurant. O, diba? Para akong si Jackie Chan dito. So, ayan siya. Ang cute pala talaga ng kimono. Tama lang din yung fitting sa akin kasi nga maliit lang ako. And finally, dumating na yung pagkain namin. Sobrang dami at ang sarap tignan. May mga sushi din sila na fresh and colorful. Perfect to sa mga mahilig sa seafood. Meron din nga pala sila mga Japanese beef na sobrang lalambot at juicy. Sobrang na-enjoy ko to. Alam mo, yung three hours talaga na-consume ko. Siyempre, hindi mawawala yung mga appetizers and side dishes na talagang sobrang flavorful. Para sa akin, ang sarap ng mga pagkain nila, lalo na yung beef nila kasi thin layer lang siya na sobrang lambot and juicy.
A few moments later.
Sa sobrang sarap ng pagkain nila, two hours na yung nakalipas, wala pa rin akong ginawa kundi ngumuya ng ngumuya. Nag-order pa ulit kami ng sashimi kasi masarap talaga siya. Mahilig kasi talaga ako sa mga raw food. Masarap din yung mga sweets nila. Itong ice cream na to masarap and also yung matcha. Nakadalawang matcha kami. Tapos yung isa, nakalimutan ko na yung pangalan pero masarap din siya. Hindi ko na kinaya kaya ayan, may mga tirang pagkain. I feel bad kasi hindi ko talaga ugaling magtira. Bago kami mag-bill out, lumabas muna ako para i-check yung outdoor nila. Ang ganda niya sa labas, kaso nga lang, sa sobrang lamig, hindi mo talaga kakayanin. Sobrang bilis ng oras, hindi namin naramdaman na gabi na pala. Ayan, medyo traffic na siya. Pagka-uwi ko, sinalubong na ako agad ng super cute ko na pusa. Maraming salamat sa pagsama sa food trip ko ngayon. Don't forget to subscribe, like, and share for more videos.